Good morning, good morning mga idol! At tayo magluluto ngayon ng isaw ng manok at 4season mga idol. Tara, samahan niyo ako magluto. Let's G! Bye-bye! Good morning, good morning mga idol! Ayan, isang mapagpalang umaga mga idol at umuulan na naman ngayon at may bagyo na naman at magluluto tayo ng ating 4season mga idol. Ayan ang ating gulay at meron din tayong manok. Ayan ang ating manok mga idol at meron din tayong atay at balon-balunan mga idol. At lalagyan din natin siya ng Alaska. Baka naman Alaska. At lalagyan din natin siya ng isa pang Alaska. Yan o mga idol. At bumili din tayo ng isaw mga idol. At ipipirito natin ang ating isaw ng manok. At tara na mga idol, lutuin na natin ang ating 4season. Ayan, maulan na umaga mga idol. Ingat ang lahat. Thank you, thank you sa nabilang ko ng aking isaw ng manok at ating manok. Ayan mga idol, hanggang dito muna at tayo magluluto muna ng ating ulam na 4season. Ayan mga idol, umuulan na naman. Good morning, good morning. Ayan o, mangulan na naman dito sa aming lugar mga idol. O. Ayan na mga idol, tayo magsisimula ng maggisa. Ayan, lalagyan natin ang ating mantika. Ayan mga idol, ang mantika. At magigisa na tayo ng ating mga ingredient. Ayan mga idol, lalagyan na natin ang ating sibuyas at bawang mga idol. Ang ating sibuyas at bawang, inimekos-mekos natin mga idol. Pasensya na po at malakas ang ulan dito sa aming lugar. Ayan, imekos-mekos ang ating sibuyas at bawang. Ayan mga idol, at susunod na po natin ang ating karneng manok mga idol. Ayan na mga idol, ilalagay na natin ang ating karneng manok. Ayan mga idol, ang ating manok. Ayan, salt pa lang, ulam na mga idol. At lalagay din natin ang ayan, imekos-mekos muna natin siya mga idol. At susunod natin ang ating atay at balon-balunan mga idol. Ayan ang ating 4season mga idol. Ayan na siya mga idol at ilalagay na natin ang ating balon-balunan mga idol. Ayan ang ating balon-balunan.
At pati na rin ang ating aday mga idol, para isang anuhan na lang. Yan, dami natin sahog mga idol oh. Yummy yummy na naman ang ating kain nito mga idol. Sakto-sakto sa tagulan mga idol. Ayan mga idol, imegos-megos lang muna natin. Ayan. Ang ating mga sangkap na manok. Ayan mga idol oh. Takpan muna muna siya natin mga idol at para kumulo ang ating manok. Ayan na siya mga idol, oh, kulong-kulo na. At lalagay na natin ang ating gulay mga idol. Ito ang ating 4season na gulay mga idol. Oh. Lalagay na natin siya. Ano, yummy yummy mga idol oh. Ayan na mga idol, lalagyan na natin siya ng gatas. Ayan na mga idol ang ating gatas, ilalagay na rin natin. Ayan. At ilalagay na natin ang isa pang Alaska. Ayan, Alaska Creamer. Ayan mga idol, oh. Yummy yummy ang ating 4season mga idol. Ayan oh. Imekos-mekos natin siya mga idol. Ayan na ang ating 4season mga idol at malapit na siya maluto. Lalagyan na natin siya ng ating magic sarap. Baka naman. Ayan o, ang ating 4season mga idol oh. Ayan o. Yummy yummy. Yan, atay at balon-balunan at manok lang ating nilagay mga idol. Wala tayong nabiling itlog ng pugo. Kaya iyan na lang ating nilagay. Ayan, simpleng luto lang mga idol. Pero yummy yummy again. Ayan mga idol. At malapit na tayong kumain mga idol. Samahan nyo akong kumain mamaya mga idol.
Tikman natin mga idol. Yummy mga idol. Okay na. Hanggang dito na lang muna ang ating ano at mamaya kakain na tayo mga idol. Ayan mga idol, ang ating piritong isaw ng manok. Ayan mga idol, pakukuluan muna natin siya sa sukat bawang na may paminta. Ayan mga idol, oh. Ang ating isaw na manok, ipapartner natin dito sa 4season. Ayan mga idol. Ayan mga idol, ang ating isaw ng manok at pinakuluan natin sa sukat bawang at mamaya-maya pipirutuhin na natin. Ayan, yummy yummy na naman ang ating tanghalian mga idol. Ayan o. Oh. Ayan na mga idol, luto na ang ating isaw ng manok. Ayan o, pwede na tayong kumain mga idol. Ayan ang isaw ng ating manok mga idol. Tara na, let's G, kain na na. Ang sausawan nga pala natin dito mga idol ay bawang at suka lang mga idol na may sili mga idol. Ayan, tara na, kain na tayo mga idol. Hello mga idol, tara na tayo kumain. Ayan ang ating pagkain ngayon mga idol. Isaw ng manok, idol. At 4season.